Nay, gusto mo dagdagan natin ng 5 kilong bigas yung dala mong bayo? Gusto mo ba ng additional 500 pa?
Siyempre, gusto ko po yan.
Ano? 500. Okay, tatanungin ko lang. Aware po ba kayo kung ano yung CSR program ni Hotel Sogo? Hello, ate.
Ah, hello po.
Okay lang po mabala saglit.
Ah, sige po.
Opo, anong pangalan nila?
Emily po.
Ma'am Emily. Ma'am Emily, aware po ba kayo kung ano yung program ni Hotel Sogo ng pagtulong? Sir Jason, aware po ba kayo kung ano yung CSR program ni Hotel Sogo?
SogoCare, yun po ata yun.
Mukhang alam ni Mama. Dahil dyan, nanalo siya ng 5 kilos of rice.
Wow. Totoo po to?
Ano?
Seryoso?
Siyempre, si SogoCares generous din eh.
Wow. May pa-discount po ba kayo dyan?
Wala kaming pa-discount pero may pabigas.
Wow! <laughs> Sana all.
Pero siyempre, hindi ganun kadali. May unting challenge tayo.
Ano po ba yun?
Kailangan mo lang sabihin kung anong pangalan nung CSR program ni Hotel Sogo.
SogoCares?
Yan, SogoCares, tama.
SogoCare.
Dahil tama ang sagot ni Sir, meron ka ng 5 kilong bigas. Gusto mo ba dagdagan natin ng additional 500 yan?
Siyempre po.
Okay, ito lang naman ang gagawin mo. Bibilang lang ako ng 10 seconds. Pagbilang ko ng 10 seconds, dapat nakapalo ka na sa page ni SogoCares. Okay ba yan?
Sige po.
Okay, ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Yun, check nga natin. Yun, nakapollow si Sir sa page ni SogoCares. Dahil dyan, nanalo siya ng 500 pesos. 4, 3, 2, 1. Oh, additional 5 seconds ha. Oy, mukhang umabot ha. Umabot ba? Umabot?
Yan, yan.
Yun, pinalo nga. Okay, dahil dyan, nakapalo ka sa SogoCares page. Siyempre, may 500 pesos ka.
Thank you.
Oh, anong gagamitin sa 500?
Pang-ulam to.
Pangulam.
Pang-diaper.
Sakto, may bigas ka na yung 500 pangulam.
<laughs>
Saan ka pa?
Thank you po. Thank you po.
Sogo Cares na. Okay, thank you, thank you, ma'am. 5, 4, 3.
Yun.
Yun, check nga natin, check nga natin. Ayun, nakapalo nga si ma'am. Okay, dahil dyan, additional 500 ka kay SogoCares.
Wow, thank you po.
Okay. Ano ang CSR program ni Hotel Sogo?
Ni?
Hotel Sogo, CSR program.
Hindi ko alam. Hindi ako muna. <laughs>
Nako, ang CSR program ni Hotel Sogo ay SogoCares. Siyempre, wala pa rin naman talo rito. Meron ka pa rin namang makukuha payo.
Ah, thank you. SogoCares.
Naku, mukhang familiar ka ma'am sa SogoCares ha. Dahil dyan, tama ang sagot niyo po. Nanalo kayo ng 5 kilos of rice.
SogoCares?
Tama! Nako, siniswerte ka nga naman, no?
Wow! Talaga, thank you!
O, dahil dyan, nanalo ka ng 5 kilong bigas.
<laughs> Thank you sa bigas. <laughs> Oo naman.
O, gusto mo ba dagdagan natin ng additional 500 yan?
Oo naman.
O, ito lang.
Paano? Wait lang, wait lang.
Dali lang naman. Pagbilang ko ng 10 seconds, tapos nakapag-follow ka sa page ni SogoCares, matic 500 pesos. Okay?
Okay. Ay, cellphone, wait lang, wait lang.
Ready na? Si cellphone, cellphone.
<laughs> Nakalo pa.
Okay, sige. Ready na? Pagbilang ko 10 seconds ha.
Ready.
10, 9, 8, 7,
Sogo. Ayan.
6.
Okay.
Asan?
Okay na.
Yun, nakapollow sa page. Dahil dyan, panalo siya ng 500 pesos.
Wow, thank you!
4, 3, 2, yun. Yan, yan, yan. Check nga natin. Yun, nakapollow nga si sir. Dahil dyan, matik na. Additional 500 pesos. Sir Walter, aware po ba kayo kung ano yung CSR program ni Hotel Sogo?
Hindi po eh.
Okay. Di alam ni sir, pero wala naman talo rito, sir. Ang CSR program ni Hotel Sogo ay SogoCares. Pero meron ka pa rin naman makukuha na payong. Anong pangalan ni sir? Opo, sir, kaway-kaway lang dyan. Yun. Thank you. Ano yung CSR program ni Hotel Sogo?
Hindi ko rin po alam.
Okay lang. Papaalam ko sa iyo kung ano yung CSR program.
Ano po yun?
Ang CSR program ni Hotel Sogo ay SogoCares.
Ah, okay.
Pero dahil dyan, meron ka pa rin naman payong. Wala naman talo dito.
Ay, salamat!
Anong masasabi niyo po kay SogoCares?
Maraming salamat, Sogo Cares.
Thank you po.
Thank you po, SogoCares.
Maraming maraming salamat po, SogoCares.
Thank you, SogoCares, sa 500 and pabigas. Salamat!
Ayun.
<laughs> Thank you po.
Maraming salamat po. Yo!
Yay!